Isa akong ordinaryong tao na naglalakbay para sa aking trabaho. Isang gabi, natagpuan ko ang aking sarili sa isang lumang hotel sa tabi ng kalsada, medyo malayo sa kabihasnan. Nang lumapit ako sa lobby, napansin ko agad ang matandang hitsura ng hotel. Luma ang mga pader, madilim, at may amoy ng kahoy at mildew na matagal nang hindi nalinis. Parang hindi na ito pinagmamalaki, pero wala akong ibang pagpipilian. Kailangan ko ng matutuluyan, kaya't hindi ko na inisip pa ang mga detalye. "Welcome, sir," sabi ng receptionist, isang matandang babae na may puting buhok at matalim na mga mata. "Mayroon kaming isang available na kwarto sa ikatlong palapag. Room three one three. Para sa akin, walang mali sa pangalan ng kwarto. Karaniwan lang, wala akong pakialam kung anong numero ng silid, kaya tinanggap ko na lang ang susi. Binigyan ako ng isang maliit na old-fashioned na metal na key, isang bagay na parang may kasaysayan. Habang umaakyat ako sa hagdan, naramdaman ko ang matinding lamig na tila nagmumula sa mga dingding ng hotel. Wala ni isang elevator, kaya't naglakad ako papuntang ikatlong palapag na may kasamang hindi komportableng pakiramdam. Pagdating ko sa kwarto, agad kong binuksan ang pinto at pumasok. Hindi ko alam kung ano ang eksaktong dahilan kung bakit ako nakaramdam ng kakaibang takot, pero parang may isang bagay na hindi tama. Ang kwarto ay maluwang, medyo may kalumaan, at ang bintana ay may mga kurtina na hindi ko kayang itaas dahil sa mabigat na hangin sa labas. Ngunit may isang bagay na lumapit sa aking pansin. Ang amoy. Hindi ko matukoy kung anong amoy, pero ito'y matamis at pamilyar, parang amoy ng bulaklak na matagal nang namatay. Para bang isang uri ng bulaklak na binagsakan ng ulan at hindi na nakapagbukas pa. Ang unang ilang oras ko sa kwarto ay tahimik. Nagsimula akong magtrabaho sa laptop ko, ngunit habang lumalalim ang gabi, nagsimulang magbago ang kalmado ng paligid. Ang mga ilaw ng kwarto ay patuloy na kumikislap. Ang tunog ng kisame na parang may gumagalaw, parang may mga paa na naglalakad sa ibabaw ko. Para akong nakikinig sa mga hakbang ng isang tao na hindi ko nakikita, isang tao na hindi ko naririnig maliban sa mga tunog mula sa kisame. Ilang ulit kong tinignan ang orasan, at bawat minuto na lumilipas, ang lamig ng kwarto ay tila lalong lumalala. Habang nakatambay ako sa kama, ang mga kurtina ng bintana ay gumalaw kahit walang hangin. Sinubukan kong tapikin ang remote para i-adjust ang aircon. Ngunit bigla na lang itong namatay. Naglakad ako papuntang pinto, nagbabalak na bumaba sa lobby, ngunit nang hawakan ko ang doorknob, parang may isang puwersa na pumigil sa akin.
Hindi ko ito mabuksan, hindi ko maigalaw ang pinto. Ang mga tunog ng mga hakbang mula sa kisame ay tumigil. Napansin kong tumahimik ang buong kwarto. Parang may isang malaking bagay na humarap sa akin, at may mga malamig na palad na dumapo sa aking mga balikat. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ko makita kung anong bagay o nilalang ito. Pero parang may puwersa na dahan-daang nagdadala ng matinding takot. Nagpatuloy ang gabi, at habang ang oras ay lumilipas, mas lalong naging maliwanag ang aking isipan na may isang bagay na nagaganap na hindi ko kayang ipaliwanag. Ang kisame ay hindi lang parang naglalakad, kundi nagbabago rin ang itsura nito, nagiging mas malalim at parang may mga anino na nagsasayaw sa bawat gilid ng kwarto. Habang ang bawat anino ay gumagalaw, may mga mata na tumitig sa akin mula sa dilim. Tinutukso nila ako, at naramdaman ko ang malamig na hininga na humahapil sa aking leeg. Nandyan na siya. Napansin ko na may isang matandang babae sa sulok ng kwarto. Ang buhok niya ay mahaba at puti, ang mga mata ay tila hindi naririyan kundi natutok sa isang malalim na pagkakabighani sa akin. Hindi siya gumagalaw, hindi siya nagsasalita, pero may mga salitang pumasok sa aking isipan. Ang kwarto ay hindi para sa mga buhay. Matapos marinig ito, parang may puwersang pumihil sa aking katawan. Hindi ko magawang lumakad o magsalita. Natatakot akong magsalita, baka magising siya. Hindi ko alam kung anong klaseng nilalang yun, isang espiritu ba o isang bagay na mas malala pa. Napansin ko na ang amoy ng bulaklak na yun ay lalong naging mas matamis, ngunit sa bawat inahing hangin, parang may matinding kabigatan sa aking dibdib. Mabilis akong tumayo, hindi ko na kayang maghintay pa. Pinilit kong buksan ang pinto, at sa kabutihang palad, nagbukas ito. Tumatakbo ako pababa ng hagdan, hindi lumilingon. Sa bawat hakbang ko pababa, naririnig ko ang mga tinig na tila nag-uusap mula sa mga silid, mga salitang hindi ko maiintindihan, at mga tunog ng mga bagay na hindi ko kayang tuklasin. Nang makarating ako sa lobby, nagmamadali akong lumabas sa hotel. Hinanap ko ang receptionist, ngunit nang tanungin ko siya tungkol sa kwarto tatlong daan at labintatlo, ang matandang babae ay napatingin sa akin ng walang emosyon. Wala na ang kwarto tatlong daan at labintatlo. Sagot niya, matagal nang nawala ang silid na yon, hindi mo ba alam? Wala na ito, hindi na para sa mga buhay ang silid na yon. Tumakbo ako palabas ng hotel na parang may bumainggong mga anino sa aking likuran. Hindi ko na ninais pang malaman pa kung anong nangyari sa kwarto tatlong daan at labintatlo. Mabilis akong sumakay ng taxi at hindi na bumalik pa sa lugar na yon. Ngunit hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggal ang takot na nararamdaman ko mula sa gabing yon. May isang bagay pa akong natutunan. Ang kwarto na yon ay hindi para sa mga buhay, at malalim ang kasaysayan nito, higit pa sa inaasahan ko. Ang kwarto ay mayroong hindi nakikitang kasaysayan.